Paggising ko nga ay nag-decide ako na i-let go na ang lahat ng mga bagay na hindi ko naman napapakinabangan dito sa bahay. Sabi kasi nila na dapat inaalis mo na yung mga toxic sa bahay mo o toxin or ano ba. Basta unang-una na doon yung mga bagay na hindi mo na iginagamit, i-let go mo na. Tuwing gigising nga ako sa umaga ay puro sinampay ang bumubungad sa akin. Gawa nang wala naman kasi akong sampayan. Pagkatapos nga labahan ay diretso na yan dito hinahangar sa taas at tutupiin na lang pag sinipag. Itong damitan na ito, ang daming damit na hindi ko na ginagamit dyan. Sabayan pa nitong lagayan ko ng bag na Diyos ko, kalat-kalat na rin lang. Dapat maaga pa lang naglilinis or kumikilos na ako dito sa kwarto namin kasi pag inabutan ako ng alas nuwebe, Diyos ko, napakainit na dito. Kita nyo naman, napakababa kasi ng bubong. Inalis ko na nga muna yung mga damit ko dyan, saka ko pinili kung ano ba talaga yung mga magagamit ko pa, yung mga ginagamit ko lang minsan, at yung mga dapat ko nang i-let go. Sinunod ko naman yung mga lagayan ko ng bedsheet at punda. Marami na rin ditong hindi ko naman na ginagamit pa. I-let go na rin yan para makagaan-gaan naman tayo ng pakiramdam dito sa bahay. Sinunod ko naman yung locker ng anak ko. Diyos ko, ang dami ko ring nakuhang dapat i-let go na. Tag-isang cabinet pa lang namin ng anak ko ang inayos ko, ganyan nakadami yung ile-let go. Totoo palang masarap sa pakiramdam ang mag-let go ng mga bagay-bagay, no? Hiniwalay ko nga yan sa sirang-sira, sa mga hindi na mapapakinabangan at pwede pang pakikinabangan kasi balak ni mamang ipamigay pa yan. Nung na-realize ko after ko mag-alis ng mga bagay na hindi na nagagamit dito sa bahay ay Diyos ko, napakasikip pa, marami pang dapat i-let go. Susunod naman yung mga damitan naman ng asawa ko at yung mga mega boxes ko na ang dami-dami pa rin mga damit. Pero paulit-ulit lang naman yung mga sinusuot ko. Yung lagi akong namomroblema ng susuotin pero Diyos ko, ganyan pala kadami yung mga damit na hindi ko na nagagamit. Alam ko may nakaka-relate din sa inyo dyan. Kaya kung ako sa inyo mga day, simulan nyo na rin piliin yung mga damit na hindi nyo na ginagamit para mabawasan ang mga negative vibes sa bahay. Ayun lang mga day, bye-bye!